Now. Yan.
Oh, kawit din pala sila eh. Binigayang kawit.
Oo nga.
Ah, sa Pilipinos? Yan lang.
Ah, oo.
Ito yun, no? Yung
Bago magliko sa may 7-Eleven pa.
Ito, Medisyon. Metrobank. Pag ganon, Iminos.
Oo nga.
Sa may una ng PLDT. May alira ng PLDT.
Oo nga, may wholesale ano doon. Pero
Medyo parang bigas niya, mahal. Pero nakikita mo tayo, ano, pero yung mga bigas niya, okay. Kasi yun yung ano, Maharlika.
Ah, mga ano talaga siya.
Yung ano, may ano.
First class, ay ano naman, hindi naman pala first class.
Ano?
Pag sinabi kasing first class, yung mga hasmin. Tatlong uri kasi yung hasmin eh.
Yan, oh.
Yung dilaw ang sako, tapos yung blue, tapos yung
May Fuji, Colorado.
Ano bang ano, basta tatlong klase yung ano. Yung orange yata yung sako nung ano, hasmin.
Madalaw. Mas malapit lang to.
Madali na lang kasi mag-transact kapag may hawak kang pera. Kasi mahirap naman magpunta ka tapos wala ka naman hawak na pera.
Dami nilang ano, dami mga nakikita-transact sila. Talaga. Dami. Dami.
Pag nag-live selling kasi ako, dapat hindi itong cellphone na ito ang gagamitin ko. Buti na lang nagkaroon ako ng ganito. Matalim pa naman siya.
Saglit lang sa akin tong lima. Siguro mga, hindi naman ako abutin ng ano. Parang anim yata yung na ano ko eh, natahi.
Oo. Anim.
Tapos magtahi ako ng apat bukas. O kaya mamaya.
Nag-deliver din kasi doon sa ano, sa gaso.
Ilang bundle?
Dalawa lang naman kinukuha nun.
Dalawa lang pala eh. E di 50 mo sa kanila isa.
Tapos yung 50 na nga. Kasi yan lang naman.
Milo!
Ay, no.
Mahirap kasi imukha yung ano, itim. Parang aswang yung basahan.
Pwede naman yan. Basta may ano.
Minsan kasi meron ako diyang minuka pure na ano, black. Sabi ko parang,
Paglabasan dito sa atin, labasan ng mga ano.
syempre, ganun talaga. Tingnan mo dito sa akin, nag-search ako ng uki-uki, ano, lahat na nandyan. Kasi, sayang lang, pakinabangan ko na yung internet.
Pangalawang bundle ko na to. Shine, kunin mo na lang kay anak yung tupiin dun sa taas. Ano na yun eh.
Magtupi ka na lang.
Kasi kahit nanonood ka, pwede ka magtupi ng damit.
Maubos na kang araw mo. Ano magawa?
Eh, itong makinang to. For good to eh. Basta ma-maintain mo lang yung ano nitong makina. Ito yung sinasabi kong aswang. Aswang!
Oh, meron silang ano oh.
Ano?
Katoliko to oh.
Ano yan?
Boston Heights Youth Ministry.
Ah? Oo. Ayun, namatay tuloy yung makina ko. Eh, ano mo nga pa yung ano? Saksak. Sa gitna mo siya isaksak. Nanganak na kasi yan ng apat eh, kaya
Parang ikaw. Ah.
ang kapal, nakapalan ko talaga. Yan, nilagyan ko ng gray para ano, hindi aswang yung basahan.
Buo ang loob, atapang atao.
Ate Shine yun. Buo ang loob, atapang na tao.
<laughs>
Ate Shine. Laki braso. Laki braso kaya. Kaya ni Ate Shine. Yung ang gusto ko kay Ate Shine, laki braso.
Gusto ko bumili ng bagong SIM card. Eh, ano ko pala kay Mike mamaya yung ano. Magkano kaya yung ano doon kay Ma'am Tina? Yung parang dila-dila. Kaya lang hindi man masyadong nagkakain si. Nakain ka ba nun, Shine?
Ulit.
Yung longganisa na parang dila-dila. Ha?
Hindi.
Hindi ka nakain nun? Nakain ba nun si Justin, sila Mike at si Jezreel? Pwede naman kumain ng ganun. Basta yung ano, hindi naman lagi. Mahirap kasi pag ano, daily use mo na yun. Ganun frozen food. Halos magkasunod na naman kayo niya ni Justin mag ano, exam. Bayarin na naman. Abot ko lang siya ng 25 minutes. Sana may pera ako sa ano.
Ano na ako?
Magkano nga pag kumuha ka ng ano, passport na bago pa lang?
Hindi na ako.
Magkano nga?
Hindi ko alam.
Ang alam ko, ano, mas mura yung renewal.
Ay! Nasa 950 lang yata.
Meron kasi dyan sa SM Palapala.
Ang renewal? Hindi na. Kasi yung ano sa
Hindi ko lang alam kung mag-appoint.
Tapos
Appointment.
Ako, dahil renewal ako, mura lang ako. Ikaw ang mahal. Nasa 1.5 siguro.
Grabe naman.
Ay di, search mo.
Ang bihirang passport yun. PM ko na lang si ate. Yes, pangatlong bundle ko na to, day. I won't let you go. Dalawa, tatlo. Oh, maglilimang bundle lang ako. Ayan. Tapusin ko lang isa, dalawa, tatlo. Ayan, tapusin ko lang yan, guys. Tapos magpahinga naman ako. At bukas ko naman ituloy yung aking pananahi ng basahan. O, di ba? Ganun lang. Huwag masyadong haggard. Huwag masyadong, hindi ako to. Nagmugmog. Nagmugmog nito aking asawa.
Yan. Pag napagod kasi yung kanang binti ko, namamanhid, nangingimay. Kaya, pahinga-hinga muna ako maya-maya. Pag masyadong napagod.
Gugutom ako. Ano binili mo, Ate Shine?
Utap.
Sabi ko, bilhan mo ako eh.
Ayan, may rice pa yata dyan. O, kain ka.
Tapos yung udo na naman.
Ha? Yung si, ano, ubusin niyo na yung sinigang dyan na isda.
Parang naman isda. Wala nang wala.
Wala nang laman?
Udo na lang yan eh. Panga na lang mag-isda yun eh.
Ah, wala na palang ulam dyan. Ha? Ano bang ulam kanina?
Sarap huminga.
Takpan mo ng maayos o papasukan ng langaw yun ah. Sayang yung sabaw.
Ganito talaga yung buhok ko pag natutuyo. Pangangit eh.
Sabi ni Maika, wag daw kini-curly-curly yung hair mo kasi nadja-dry.
Hindi ko kinakal ang buhok ko. Naturally talaga nagaganyan siya. Pag natuyo na, tumitigas. Tapos pag pinangin, doon, wala na. Sira na buhok.
Wag mo sanayin na ano, kailangan contain mo yung continuous yung...
Kala ko nga, gagana yung oil. Hindi naman pala eh. Ganun pa rin.
Uy, wag mong iwan doon sa kabila na bukas.
Oo.
Hihingiin lang yan sa'yo yung bike dyan. Ano ka?
Eh, yung 30 pesos, bila ako tinapay doon. Saka na lang, kung nakagay doon.
Ano yung in-order mo, sabi mo?
Water pot?
Water pot?
Water filter?
Lahat ba ng classmate mo naka-order na din sila sa
Ah.
online? Buti na lang pala ano, meron sa Lazada.
Yaman. Sana magkaroon ulit sila ng stock.
Ka
Kasi iba ako. Wala.
sa ibang store, meron naman yun eh, basta ano. May nakita nga ako dun eh. Bibili ka palang aklat pala ng sarili mo pagka ikaw magre-review ng ano, or board exam.
6 months naman yun.
Nagagamit nyo na yung code-code.
Opo, kailangan yun. Nakalimutan ko nga dalhin nung kahapon. Mamadali kasi ako.
Dapat kasi nandyan lang yan sa bag mo. Eh maliit naman, di naman siya kalakihan eh. Ay, salamat. Buksan mo na nga lang yan. Ako'y nadidilima sa pagtahi. Kukuha kasi ako ng passport ngayong summer.
Oo, napakapal ng pakiramdam mo.
Kasi hindi dapat everyday na gagamit ka ng conditioner. Dalawang beses ka mag-shampoo sa isang linggo.
Dito yung bagsak na.
Di, gamitin mo yung ano, cream silk. Wag na yung ano, keratin.
Hawakan mo yung buko. Mm.
Pares lang naman kayo ni Maika yung hibla ng buhok. Malalaki. Tapos i-maintain mo lang siya ng hairbrush.
Where are you?
<gasps> Ah! Magkano nga yung ano siya, eh, halaga ng cellphone mo?
Magkapit-bahay kami mula pa nung mga bata kami at pareho kami ng school. Kaya kami. Alam niyo ba kabataan, sobrang nakapangpang.
Ano lulutuin mo? Ito, hugasan mo na rin to, oh.
Okay, cut off.